Nagkausap na ba kayo ni Rocky Boy?
Masama pa rin ang loob niya sa akin.
Huwag kang mag-alala. Magkakasundo kayo. Alam mo ba kung gaano ako kasaya nung bumalik ka dito? Hmm?
Baka nga natuwa ka pa nung umalis ako. Ilan man naging babae mo, buhat nung iwan kita.
Divina,
Brando, nandito na ulit ako. Baka naman pwedeng itigil mo na yung pambababae mo.
Divina, hindi mo na ako mababago. Ito na ako eh. Tungkol naman sa pambabae ko, wala naman mga yun. Ikaw lang ang tanging naiiba. At ikaw lang ang minahal ko. Tandaan mo yan.